Hunter, egg hunter. Igdi, hiling kita igdi. Wara.
Dapat naman sa mga pamamag naghihiling. Sa akin ko pala.
Ayan. <laughs>
Sumago pa si mga agi ka.
Kukunin ko duman kay Carlos.
Wara dyan asaro, taigwana.
Sana. Kain na. Kaya na ma-claim.
Sarado pa man.
Walat ko na lang.
Sayang man, Dudoy.
Ay, walat ko duman kay
Yan ang may price. five hundred.
Ay, singkwenta lang ko rin. Walat ko na. Walat ko na lang kay ano.
Di nakakako ang sugok. Yan, gulping naghahanap sugok. <laughs> Mayo, di man lamang nakakasaro.
Dahil ka nakasaro. Uy, pati mga angel, oh. Uy, walang tatak yung kay Ate Erica.
Ano, Tinabel? Kagulpi na?
Ay, tutulo.
Sana all nakatulo na ako mayo maski saro.
Mare maregaro ining labunan.
Nilabo na na yan.
Ah, nilabunan na. Di ihuhungitan na lang.
Yes. Wara.
Walang pangalan ang dami mo. Kaya nga, kaya pa, kaya swerte ka. Baka din sa taas meron. Naka one fifty na sila.
Paring Dave, nasa irarom daw ka tubig.
Eh, ayan.
Mayo. <laughs> Mayo lamang, dahil nakakasaro. Nasa inabaga sigurado sa tindahan, gulpi.
Nagawa ko yun. Nakasarong tray po dyan.
Iuli na.
Man. Ay, sorry, oh, naka, ano siya, oh. Nagkakali na garo mga...
Hura!
Uy, wow. Nasaan si Guy?
Ano man? Mayo lamang. Dahil... Ano, Ate Rose? Nakakuha ka na? Ate Rose? Nakakuha ka na?
Iyo, nahuri lugod ka ni. Natago ako dyan eh. Nini!
Ano, nakagulpi na? Sana all, may violet na.
Oo.
Ay, iba pa kaya na, no?
Ano king nakakuha ka?
Mayo nga. Di nakakako ang sugok.
Nakakuha ka rin?
Wala.
Aki, bayod-bayod na. Iyo, nakaka. Sabi ko, nunoy, manao ka man. Tigsararo man lang dapat.
Eh, maurag siya maghanap.
Dahil baka ano magdana niya ito. Ini namamasdan ko, nagmimisa pa. Namasdan ko, bakit niya ako ta? May bilog duman sa paanan ng santo. Hiniling ko. Iyo. Kay Father Julian ini, isang gatos ini.
Orange, kulay fifty yan.
Singkwenta ini?
Oh, yes, asang gatos violet.
Binir ko na ini.
Ano lang oh? Ah, five hundred lang na bayad.
Ano kaya kung may nagkataon ito man?
Ano yung nakakuha ka?
Itong nasa baybay ako.
Sa tindahan, gulpi ka yan. Duman o hilingon mo, baka igwa duman kay Ma'am Mary.
Mayo na, entero na. Ay, mayo, may nagsakat dyan na aki.
Tungka na lang ako duman sa motor. Gaharanapan pa lang sugok. May mga kaibahan ko, di pa nag-aarabot.
Ano? Kasi nakahanap na. Ano na yan?
four hundred daw yan.
Mimisa.
Baka po dyan, baka po meron sa taas.
Wala. May nag-akyat na daw dyan.
Mayo ka na ako, anting.
Mayo man lang na kunsing.
Diyan, uba ka ibang nalik.
Wala, nakunsing, maharata ka dyan, mayo. Dyan, may nagsakat na. Ayan, si Ribot paghanap sugo.
Ate Franz! Well, five hundred!
Wow! Sana all. Send mo na ako ah.
May violet din ako. Naka five hundred si Ate Madel.
Siya nasa ano, nasa lubak. Ang yaw sa harong ito lang nasusi. Kaya itong kwarto. Kaya si papa mo.
Say mo na ako kasi say mo eh. Hindi.
Hmm, puti man lang. Maray pagpigkulayang ko.
Palitan mo ng kulay.
Ano, nakakuha ka man?
Gawin mong dilaw.
Mayo lamang.
O,
Gulpi duman oh, sa likod ka, alam ko ako puti. Si mga di ko ito may mga kwarta, digdi lang patalikod sa atubangan.
o gurano araw kaya.
Ito si Ate Madel, oh, naka five hundred.
Lakad na rin, nagpila ka na doon.
May man garo yan.
Pila na na. Igwa violet eh.
one hundred pag violet.
O, lakad na doon.
O ayan, San Ribo pati iyan. Kakulay ba ganing ano, San Ribo? Tanggatos iyan.
O, igwa nga dumang garo.
one hundred ata.
Tanggatos ito.
Kasi ang kulay niyo, okay na.
Ay, dyan sa corona, oh.
May nagsakat na dyan na aki.
May nagtiguan na nagsiyan.
May nagsakat na aki na dyan. Oo.
Nagkakuraan na kaya?
Ano, musta?
Yan.
Sayang, mas isugok lang sana may tatak, lalabutan ko lang gabot ka na.
Easter egg, hunting, mayong nako ah. Igwa ining saro. Pailo si sa imo. O yan, kulay brown, duwa. Ay, charot. Ay, ya, saro.
Malugaw na lang ako din.
<laughs> Parehas pa lang kita.
Nakakuha ng iyo po, labo na.
Labon man na yata yan.
Na.
Uy, baga oh.
Ano?
Oh, mala maray, uya oh. Ay, nahihiling. <laughs> Oh my God. Akalain mo yan.
May ano yan? May ano yan? May bayad.
Higa pa. One hundred yan. Oh.
Musta?
Di ba? Uya lang pala, igdi. Ha, maluya lang igdi oh. Nakakalat. Kala mo yun? Mauli na sana ako.
May kulay pati oh. Gura na yan.
one hundred. <laughs> Akalain mo yun. Oh, mauli na sana. Nakakua pa. Talaga. Galing ni Lord.
May nakatmilyon ta kayo itong mga five hundred.
Hmm. Sino mo haranap ng haranap? O, yaon lang duman nakakalat, oh. Mauli na sana kami. Binigyan pa kami ng pag-asa. <laughs>
May man tatak.
one hundred yata ini.
Pag mayong tatak,
Violet.
Mahin tatak karo.
yan one hundred.
one hundred yata ini violet.
Pag may tatak.
Ayan. Pag may tatak man baga.
Ay, mayong tatak.
May tatak dapat, Father Julian.
Man tatak.
<laughs> Si Ma'am Gemma, oh.
Ako ah.
Dahil naghanap. Ayos na ini. Dot-dot ko lang lang kani asin.
O, pasa pa na ko ako. Natama ka na garo ini.
Nakatama ka na yan. Ay, dahil yan. Tanda, di man narumit.
Hmm, ganap ng egg. Hala, pati si Mama Mary, oh, inarangat na doon, oh, sinarakat na, oh.
Sinakat na yan. Automatic. Ayun na.
Yung palit ini. one hundred.
Ito eh, may ibang pala.
one hundred.
May mang garo.
Ay, taigo. Beautiful day. Siguro ining basurang ini, pigharalukay. Kuya Kuko, day mo aram? Kala ko ika nagtago. May angel, oh to, may angel.
Ang puro puti baga, tita.
Puro puti.
Pamahawan yan.
Ayos na ini, asin lang kay ni kaulangan.
As, asin la, asin la. Bukya yan, bukya.
<laughs>
Kawasa ta nagpa-ester hantik na mo. Kung sige na mga purat nito.
Sa'yo mo na da, sa'yo mo na ako parte.
<laughs> Oh, di ba naka five hundred siya?
Ah, nakatalbong?
Naka five hundred.
Nakatalbong?
Oo. Ah, hi, Kaminggoy!
Tinatalbong.
Hello! Shout out! <laughs> Oh, puti. <laughs> Ayan. Ayan. Still umaasa. Ang daming umaasa.
Ito na si Minggoy.
Ay. Ito na si Kaminggoy. Oh, si Minggoy. Ay na si
Mayo man dahil ng ano, dapat da may tatak, sabi ni ano.
Da, yung orange yata. Alam mo, yung sa kristal, oh, gulpi.
Panay puti garo.
Hapot mo, igwa nga yan.
Yung napot ko na nga ni, kulit man di.
Kay Isay.
Tumang kaya na di, ayan, yan, mataba-taba kay Rasilis ba gan? Kanya ako ini ano, mayo man niya kuyang tatak, arong nga na kaya ng ano.
O, di ba? Pati mga basura, nagkakaharalukay.
Kaya nga loob kay si Ma'am Gina ano.
Akala mo talaga itong yaon duman, ano?
Ang iniisip ko, duman yan sa may plastic.
Narata?
Oo. Pero hindi ko lang.
Daiman?
Pero garo mayong ano ay, mayong
Kasi ang hinahanapan itong mga nakatarago. Dahil sila naghanap doon sa nakaladlad lang. Di ba? Si Dilaw nakatalbong palan.
iyo.
Si Ate Madel eh, naka ano din, dumandaas niya sa likod na ako ah. Ang daming nagki-claim na egg.
Diretso ito man sila sa likod ah. Parte.
Oh, yung yellow ay five hundred. Violet is one hundred. Orange and brown is fifty pesos. O yan, o ayan, naka fifty siya. four hundred na sugok yan.
Kano yung violet?
Ma may mambungdang tatak. Mayong surat oh.
Dapat may surat ba?
Oh, naka ano si ka, ano hindi ano sugok. Bakit garong sugok? Oh.
Dara ni Minggoy.
Garong gamgam adara ni Minggoy.
Ay, gam-gam. Ay, bako, sugok. Hmm.
Brown egg.
Bakong sugok.
Ano?
La, ano, garo itong bunga kaya no. Hmm.
Gulay. <laughs> O yan si Minggoy, oh. <laughs> Gulay yun ang nako, ah. Hala, hanggang duman na. Wala nga naghahanap, oh. At dyan may halas na dyan.
Hindi lang yung parte, mayo yan sa hararayo.
Duman sa part na ito, may nagangharanap, ano?
Mayo na. Duman, mayo. Laplap ka itong mga ano duman.
Oy, nakakuha sinda, oh. Puti. <laughs> Tsaka orange. Ang aming egg. Wow. May pamahaw na kami. Minggoy! Nakakuha ka na, Minggoy! Oy, very good! That's all. Happy Easter!